Yun, oh. Mukhang mabred na, no?
Ang laki pala, Tats, ano? Siguro masaya na siya dyan. Kaya hindi niya ako naalala.
Hindi naman siguro, hindi naman lahat nakatira sa ganyan kalalaking bahay masaya. Paano pag hindi kayo nakita-kita? Meron nga ako kilalang congressman nakatira sa ganyan kalaking bahay, pero hindi naman masaya.
Bakit?
Eh, asawa niya sa ulo.
Ikaw naman, oh. Seryoso yung usapan, eh.
Aba, hindi talaga meron kayo.
Halika na nga.
Uy, shh, Mar, oh. Si Milagros dumating, oh. Hmm, bagay na bagay kay Milagros yung wheels niya, no?
Milagros?
Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila.
Ano?
Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila.
Sir, Maynila po tayo. Balik na tayo.
Ano yun?
Goodbye.
Ano nangyari? Wala. Masyado yata sila mabigat na dalawa eh. Nahulog.
Martin, hindi kasama sa plano natin to!
Ano ba?
Ginawa yun, Martin.
Sinama ko na.
Hindi naman kasama sa plano natin yun, ah.
Para, para hindi na humaba yung kwento.
Sige! Putok mo! Papatayin mo ako para mawala lahat ng testigo? Bayad na ako, Martin. Wala na akong utang na loob sa'yo. Amanos na tayo. Magmula ngayon, kanya-kanya na tayo. Wala na tayong pakialaman.
O ayan, Daddy. Maski ikilos mo pa yan, hindi na matatanggal. Masakit pa ba?
Daplis lang yan eh.
Daddy?
Hmm.
May sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Huwag ka magagalit, ha?
Ano?
Siguro, yung binalak mo dating pagretiro, sana ituloy mo na ngayon. Total, sapat naman ang kinikita ko para sa ating dalawa, di ba? Sige na, Daddy.
Tama ka, iha. Dapat nga siguro magretiro na ako sa pagkapulis. Hihintayin ko pa bang pantay na mga paa ko saka ako magre-retiro? Siyempre, pag pantay na mga paa mo, magre-retiro ka na. Mahirap talaga. Pero ito, iha. Pangako ito. Pag wala nang lumalabag sa batas, wala nang mga magnanakaw, wala nang mga hold-upper, wala nang mga kidnapper, wala nang... Wala nang lahat ng kriminal. Hmm. Itaga mo sa bato. Titigil na ako sa pagpupulis.
Daddy naman, paano niyo na rin sinabing hindi na kayo titigil niyan? Eh, hindi naman nawawala ang mga yan eh.
Ganun ba yun?
Oo.
<sighs> Hindi. Ganito yan. Ang kriminal at pulis ay nagtutulungan. Dahil kung wala kriminal, hindi mo kailangan ng pulis. Aalisin yan. Mawawala ng hanap buhay ang pulis, kawawa naman. Pero pag may kriminal, pasok ang mga pulis. Dahil ang kriminal at mga pulis, magkaaway yan. Naintindihan mo? Kaya nagsasagupaan. Dahil ang kriminal at pulis, Magkaaway yan, uh, pulis at kriminal at... Uh, alam mo, iha, ito, pangako ko sa'yo, bawat gagawin ko, mag-iingat ako.
Yun lang naman, Daddy, hinihiling ko sa inyo eh.
Pangako!
<laughs> Thank you, Daddy.